Reunited ang ex-couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ngayong araw, January 6, sa kasal ng kaibigan nilang si Robi Domingo. Maraming mga fans ang kinilig kay Kathryn at Daniel nang muling magkasama ang dating magkasintahan sa kasal ng TV host na si Robi Domingo at Maiqui Pineda sa Diocesan Shrine and Parish of San Isidro Labrador sa Pulilan, Bulacan ngayong araw. Sa mga viral photos, makikita na hindi halos hiwalayan ni DJ Sikat sa loob at sa labas ng simbahan. Sa videong ito, makikita ang pakikipag-usap ni Daniel kay Kathryn. Narito ang ilan pang mga larawan ni Kathryn at Daniel sa kasal. Kahit nga hiwalay na ang dalawa, ay pinili pa rin nilang dumalo sa kasal ng kaibigang si Robi. Matatandaang noong November 22, 2022 nang na-engage sina Robi at Maiqui sa Japan, kung saan nasaksihan ito ni Kathryn at Daniel. Kabilang pa sa mga celebrities na spotted sa kasal ni Robi Domingo at Maiqui ay sina Ogie Alcasid at Regine Velasquez, Donny Pangilinan, Darren Espanto at iba pa.